Hello guys, good morning. Nagluto pala ako ng tortang talong na kakaiba. Nakalimutan ko videohan, na video ako tapos hindi pala na-record. Ang ginawa ko, ano naman ito. Nag-ano ako ng uh, crispy crispy powder. Ano ba yun? Saglit, tingnan ko, kalimut. Ay, nakita ko na crispy fry powder. Tapos dalawang eggs. Tapos pinakuluan ko tong uh, talong. Tapos binalatan ko. At nilagyan ko pala ng oregano. Guys, ito yung kakaiba. Nilagyan ko ng oregano. Tapos, konting-konti lang na mantika kasi ang pinaglutuan ko is non-stick. Non-stick na frying pan. Uh, nilagyan ko pala din siya ng isang kutsara na flour. Kaya yan ang naging resulta guys. Tapos ito. Ito na yung dalawang pirasong naluto na. Tapos lagyan ko uli siya ng ano, mm, oregano. Ayan. Kasi napakabango nitong oregano guys. Mabango siya. Kaya nagustuhan ko na. Ayun. Ito yung ibang ano na naman. May twist na naman ako kasi may oregano siya na dried. Pinanghalo ko dito. Tapos nung naluto na, binudburan ko rin siya ng konti. Actually, dalawa ito guys. Dalawa na yan. Tapos, luto na rin yata itong isa. Ayan, may twist si Ate Marian sa talong. May twist ang ate nyo sa talong. Tapos, habang mainit pa, lagyan ko siya ng oregano para dumikit. Kasi mag-moist yan siya guys eh. Tapos, ito na yung last. Mas marami itong coat kasi last na siya at nag-iisa na lang. Ayan guys, wala na siyang masyadong mantika. Ayan guys, naisa lang na natin. Takpan natin guys, ayan. Hindi to deep fry kasi konti-konti lang yung mantika. Ayan na siya guys, ang naluto. Mukhang, hindi ko pa man siya natikman pero mukhang ano, ah, uh, mukhang ano na, mukhang ang sarap-sarap. Ang tawag ko dito ay eggplant pie or eggplant, eggplant pizza.
Ayan guys, ito na yung last sa aking eggplant pizza. Last piece. Ayan, lalagyan natin ng oregano. Dahil ang bango-bango nito guys. At of course, ang partner ko in, in the morning always, energy. <laughs> Sana masurvive natin yung no rice natin na ano, diet. Low carb diet. Actually guys, na-try ko na to before. Naka-survive ako ng three months. Tapos talaga naghanap ako ng... Ay hindi. Umuwi yung asawa ko. Kaya ako na papakain ng kanin. Nag-C R pa Jed. Ayan guys, ito na siya ang aking eggplant pizza. Ah, diba kakaiba? Pizza. Eggplant pizza. Let's eat guys, let's eat.